Ano bang problema niya, boss?
Ah, sa Kurudo.
Lakas sa krudo. Ayan, malakas sa krudo.
Sama mo
Muna.
Babalik natin sa standard ng buga.
Ayun, pabalik daw sa standard ng buga. Ano gagawin dyan?
Malalalim na, oh.
Lilihain pa.
Oo, malalalim.
Ang malalim na. Kanya lang paghahasa ng nozzle. Ayan. Yun. Yun. Yan, i-adjust. Yan ang i-adjust.
Pag ganun nairit, maganda-ganda pa.
Ah, pag sa nairit. Kailangan lang, 150 daw pala ang ano nito, guys. Ang kanyang pressure para gumanda yung pinakang tamang ano ng kanyang ano, buga ng kanyang krudo. Yo, guys, yo. Yan guys, magandang araw sa inyo guys. May gagawin na naman tayo ngayon. Kaya si Boss Anthony. Wala yung body, yung alalay, Anthony.
Malas-alas ang alalay ko, ba?
Wala na naman, absent na naman.
Ano ba, naglalaba?
Ano bang problema niyan, boss?
Ah, sa Kurudo.
Lakas sa krudo. Ayan, malakas sa krudo.
Sama mo ata sa vlog.
Ayan. O, ba't umalis yun? Kasama sa vlog sana. Lakas daw sa krudo, para daw baka. Kung lumamon ng krudo dito, guys. Ayan, BCT ba yan? BC2. Ayan. Ikakalibrate ba yan, Boss Anthony? Ano? Ikakalibrate. Ayan, guys. So, pagka malakas ang krudo, yun na gagawin. Ikakalibrate daw natin yung nozzle. Ayan, oh. Ginagawa na ng ating gagawa, si Boss Anthony. Wala yung kanyang alalay, si Alan. Absent na naman yung alalay mo. Kaya kinakalas niya yung ano, kanyang nozzle, guys, ha. Ayan, oh. Apat yan, guys, ha. <laughs> Hindi dalawa, tatlo, ha. Apat, ha. <laughs> Ayan, kinakalas na, BC2. Mamaya, papakita na namin sa inyo, guys, kung anong magiging ano niyan. Kung anong dapat gawin sa nozzle. For the meantime, kinakalas muna.
Babalik natin sa standard ng buga.
Ayun, pabalik daw sa standard ng buga. Pakita namin sa inyo, guys, kung ano magiging ano, resulta niyan pagka natanggal na. Para makita natin kasi kung ano pa rin damage niyan. Kanyang nozzle na yan, guys. Yan. Bago natin tingnan niya kung anong damage, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin, guys. At pindutin notification bell para lagi kayo updated sa mga share naming video. At ipopost, guys. Yan, guys, wait lang at kakalasin natin.
Marami tayong
Yan. Maya, pakita namin sa inyo, guys, ha. Medyo matagal-tagal ang pagkakalas niyan. Papakita sa inyo pagkalas na, guys, ha. Okay, guys. Yan, guys, ito na. Kalas na yung kanyang ano, nozzle yan. Apat na piraso. Yan, dadalhin natin sa ano, operating room. Kung anong gagawin. Anong gagawin dyan?
Malalalim na, oh.
Lilihain pa.
Oo, malalalim.
Ang malalim na. Oh.
Dapat pantay ba yan dito sa dulong ito? Hindi.
Hindi yung ano lang, pinakatiti lang yung usli.
Oh, okay yan guys. Oh. Ayan guys, first step. Linisin muna natin yung kanyang nozzle para mas maganda ang kanyang ano.
Ayos ito. Pagkatapos nito, sasalpak na ulit.
Oh, <laughs> hindi pa ba? Ayan, linis muna namin ng mulyon. Tapos saka namin dadalhin sa kanyang ano, calibration na operating room. Ayan, ganyan ang first step muna namin para mawala yung mga dumi-dumi. Tayo kalakalawang. Ayan, yan muna, ayan, oh. Ayan guys, so ayan. Ayan, ganyan ang ginagawa. First step guys. Lahat yan guys, apat, gaganyanin lahat. Ayan, okay guys. Mamaya dadalhin sa ano yan, operating room. Yan guys, nandito na tayo sa operating room. Yan, titignan kung anong tsura ng buga. Oh, pangit o maganda.
Ayos na, boss. Maganda pa yan.
Ayos na agad.
Maganda pa yan. Kaso, ang pressure ay iba-iba.
Ah, iba-ibang buga. Ayan guys, maganda pero iba-iba ang buga.
Kaya,
Kaya dapat i-calibrate. Kailangan pantay-pantay.
dapat sa gato.
Ayan guys, pare-pare. Ayos ang buga pero kaso ang problema guys, hindi sila pare-parehas ang buga. Yung tapon ng kanyang krudo. Yung puta. Kasi pag gaganon, talagang matao sa krudo, ganun ba yun?
Oo.
O yun. Saka parang malakas yata ang buga ng ano, ano. Parang malaki ang ano, buga, ano.
Hindi, tama lang. Gagawin.
Hindi kumpara doon sa dating na, di ba, ang buga, pasirit na pabugang ganon.
Sige, isang butas lang ito.
Ah, yun, oh guys, ha. Yan, first step. Eh, second step na yan. Wala. Third step na nga yan, eh. <laughs> Yan, oh, bye. Yan, ganyan lang pag ano, pagkakalas ng kanyang ano.
Natin.
Yan, oh. Ayan, guys.
Tapos, itong puwet.
Yan. Mamaya may palalabasin naman tayo dyan. Puti na naman, sigurado.
Tapos na yan, puti dyan.
Yo, ginamitan ng yabi tubo. Ayos, tanggal. Yan, tanggal. One down, guys. Isa na yun, ha, guys. Yan, pangalawa, pare-pares na proseso nun. Guys, yan yung ano, cover ng mga, ng housing ng nozzle. Ayan ang pinakang nozzle. Ayan, ginaano na. Pinadudulas na naman. Ayan, guys.
Ayan, lalabas na yan.
Ayan, meron naman.
Ayan, ayan, ayan.
Oh, <laughs> may puti na naman lumalabas daw. <laughs> Ayan, nozzle, apat, guys. Ayun. Ayun pa yung tatlo. Ayan.
Yan, ganyan lang pag ano, pagkakalib, pag ano nga yan? Paghahasa. Paghahasa ng nozzle guys. Lahat ganun proseso. Yung apat ganun gagawin. Yan. Yan, paisa na yan. Yan, yan guys. Ganyan-ganyan lang. Oh, one down. Nakaisa na tayo guys. Yan, padalawa na. Yun, nilagyan na naman ng ano, pampadulas. Saka babanatan ng ganun. Yan guys, so yan, ganyan lang paghahasa ng nozzle. Yan. Padalawa na ito guys ha. Yung sunod dalawa, ganun din ang proseso nun. Yun, pinunasan pa. Yan, liha. Hindi.
Papel lang.
Papel lang. Yun, papel lang. Papel lang yung gamit niya para yun, mas madulas.
Papel ang puhunan.
<laughs> Yan, ganyan lang paghahasa ng nozzle. Tapos na. Yan, patatlo na yan guys. Hindi na namin papakita yung patatlo at apat. Ganon din ang proseso nun. Hahaba ang video natin guys. Kaya yun din ang proseso nun. Mamaya na lang pagkatapos, saka natin yan.
Eh, hindi ko na lilinis.
Mamaya na natin papakita ulit pagka ano na, kung ano pa susunod na gagawin guys. Ayan, oh. Okay guys. Yan guys, siyempre linisin mo na ng krudo. Yan, oh. Nilinis namin ng krudo yan guys. Ayan. Ito yung nozzle. Ito yung pinakang nozzle tip guys. Ayan, nalinis na yung apat. Nalinis na yung apat na yan guys. Ayan. Linis na ito ng krudo. Mamaya i-assemble na uli yan. Ayan guys. Kaya mamaya i-assemble na lang ulit ito. Ito, apat na ito. Yan ang nozzle tip guys. Ayan. Yan yung pinakang housing ng nozzle.
Yun, boss, para magpantay-pantay.
Ano na?
Ito.
O yan.
Yung adjustin yan.
Ay, na-adjust para pati-pati ang buga.
Mamaya atin i-adjust daw pag nakasalang.
Ah, yun. Sige, mamaya pa natin.
Boss, may kaya ba?
Yun. Yun. Yan, i-adjust. Yan ang i-adjust para maganda ang buga. Yun, yun, yan. Yan ang ina-adjust yung dulo ng kanyang ano.
Ate, ito i-adjustin lang sa pressure.
Yun. Ayan, oh. Yan. Yan, yun. Saan yan? Sa pressure. Yun, oh, ni-adjust na guys. Pag medyo wala, kulang sa pressure yan nilalagay. Yung ina-adjust na sa point. Yun. Yun.
Kulang.
Yun.
Yo. Yan, one down. Yan. Ano dapat ang pressure niyan dapat yan?
150.
150 ang pressure dapat yan. Yan. 150 daw ang pressure niyan, guys. Yun. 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 Yun, guys. Yun. Ayos na. Yun, oh. Yun. Ah, guys, ha. Yun, nilak na. Yun. Yeah. Ang ganda ng buga, oh. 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 Yun. Yan, guys. Ganun lang ang proseso niyan, ha. Yan. Halos lahat, ganun ang proseso niyan, guys, ha. Yan, nakakaisa na tayo. Isa pa. Eh, yung pangalawa. Ayan, isang yan. Yan. Sasalang na uli mamaya sa ating tester. Yan. Iyon, pinilot pa uli. Hindi pwedeng walang pwersa do. Kailangan lang may pwersa. Yan guys, sasalang na uli natin sa ating ano, tester. Yan. Yan. Oh, yun. Yan.
Bagsak ko, manubay.
Baksak yan. Adjust. Ayan, baksak tayo. Ina-adjust na uli guys. Yun. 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 Ayan. Uy. Yun. Yun. Ayan. Pinipix na uli guys. Yan. Ah, okay na.
Pag ganun nairit, maganda-ganda pa.
Ah, pag sa na-e-rate. Pag walang e-rate,
Maganda-ganda. Medyo,
yun. Parang nasipol, ano? Yun guys, pag medyo nasipol daw yung kanyang tester, ayos na yun, maganda-ganda raw. Ayan. Ayan guys ha, padalwa na yun. Yung padalwa, yung pang-apat, pangatlo. Hindi na natin papakita. Kailangan lang, 150 daw pala ang ano nito guys. Ang kanyang pressure para gumanda yung pinakang tamang ano ng kanyang ano, buga ng kanyang krudo. 150 daw guys, yan ha. Yan, 100, 150 dapat. Yan ha. Yan guys, so yan. Yung dalawa, yung 3 to 4, hindi na namin papakita guys para pero ganun din ang proseso nun guys ha. Paggagawa nun. I-adjust pag mali ang ano, pag medyo pangit ang buga o kaya kulang sa pressure, i-adjust. Kinakailangan umabot sa 150 dito para gumanda guys ha. Yun lang ang proseso nun, yan. Patatlo na yan guys. Yan. Hindi na namin papakita, ganun lang talaga ang ano nun, proseso nun guys. Yun guys, yun. Pinapipitik muna natin para matanggal ang dumi ng pinakang ano ng nozzle guys ha. Kaya pinistart muna. Saka na bago ikabit ang nozzle, ganun ginagawa guys.
Ayan guys, bago natin kabit ang ano, nilalagay mo ng mga tape load. Saka yung kanyang ano, washer, tanso. Kaya na, pinasirit natin para matanggal yung dumi sa loob.
Ah, pinapuskat na.
Kaya pinapusngat na. Pinapusngat na. Para ready to, ano na yan, para may kabit. Ayan. Para walang singaw, kaya nilalagyan ng tape load, saka ng mga washer. Guys. Yan, okay na.
Hindi tayo paulit-ulit.
Ayan guys, kinakabit ng ating nozzle. Apat na nozzle. I-start na ba? Ayan guys, i-start na natin guys. Oh. Heater pa guys. Yun. Ay.
Nice start.
Start!
Dito naman rin ako. Ito ko dami.
Na, saba, saba.
Start pa raw. Ba't may nalabas na krudo doon lang?
Ito na, ito.
Ah, return.
Baba.
Ayan guys, tinitip na pa ang minor. Yan, ang ganda na ng minor, oh. Minor na ng minor lang. So, ano ka na? Oh. Kanina. Kanina, hindi ganyan minor niyan. Malakas. Oh, ayan guys. Eh, si Bossing. Kanina, hindi daw ganyan ang minor niya. Malakas. Nasa minor kanina. Kaya ngayon, okay na. Ayan, okay na raw guys. Ayan si Bossing, may-ari. Ayan. Ayan, okay na yan guys.
Na, sa tuma.
Yan guys, okay na yan. Tapos na yan. Yan. Ganyan ang paggagawa pagka malakas ang krudo nyo at saka malakas ang minor. Yun lang ang ginawa natin. Yung kinalib, ano ay, kinasa yung kanyang nozzle. Kumbaga, pinaganda yung buga ng kanyang krudo kasi kaya malakas. Medyo pangit ang krudo, ang buga ng kanyang krudo, ng kanyang nozzle. Kaya inayos natin, yun lang ang ginawa. Yung malakas ang minor at matakaw sa krudo, yan lang ang ginawa natin guys.
Start pa uli.
Okay guys. Sana guys, kahit pa paano may nakuha yung tip o idea man lang sa mga sinare na yung video guys ha.
Ayan guys, okay na yan guys. Isa pa nga.
Sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV TV.
Ayan guys, paulit-ulit na.
Pa-like at pa-share na rin guys at pindot notification bell para lagi updated sa mga share na yung video at post guys.
Ay, paulit-ulit na. Okay na yan guys.
Yan guys, may inaayos na lang ng kaunti. Yan. Thank you for watching guys. God bless you all guys. Thank you guys. Bye guys.